Guys, ganito karami yung first booking natin. <laughs> So napakaraming uh, plastic sa bag na ano, na frozen meat at may balat pa. So yun. Meron pa sa unahan tayo. Woo! <laughs> Ito guys, ayan oh, napakadami. Full tank na naman tayo. Guys, ito yung pang second booking natin. Buti na lang nakakuha tayo agad. So dadalhin po natin ito ng Makati. So maluwag pa. Hmm, tingnan natin. Guys, ito po yung pang double booking natin na dadalhin po natin ng ah, McKinley Hills. Yan, sa Taguig. Guys, ito yung dadalhin natin sa Makati. Pinika po natin dito sa may market market. So, let's go! Guys, ito yung dadalhin natin ng San Juan. So, mga pagkain. Ito pa tubig, oh. So, ayan guys, dali na natin. Guys, kamusta po kayo? <laughs> Medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload. Gawa ng na-busy po tayo, <laughs> pati po sa ating pong sasakyan. But anyway, ayan guys. Ayun, weekend ngayon, eh, biyahe muna tayo kahit mga makalima lang tayo, masaya na tayo dyan. So, kamusta po kayo guys? At uh, alam ko kahit pa paano, meron <laughs> pong uh, uh, nag-aantay po ng ating pong vlog. So, ayun, may first booking na po tayo. At uh, from Marilao to uh, Manila. So, ayan guys, update ko po kayo pag na-pick up na po natin. Medyo nagkaroon po tayo ng problema nung nakaraan, but uh, God is good kasi ano, naayos naman na po natin ang lahat at uh, uh, ayun, ingat-ingat po tayo palagi at huwag po tayong makakalimot na manalangin. Ano po? So ayun guys, uh, pick upin ko muna po yung ating pong uh, first booking. Salamat po. Yun guys, nandito na ako sa loob ng pick up point natin at uh, <laughs> medyo maselan pala dito. So pinabili pa ako ng hairness para sa ulo natin, and then tinimbang pa itong ating sasakyan. Tinignan nila kung ano, sobra o kulang. <laughs> At uh, I don't know kung meat ba yung pipick upin natin dito kasi mga frozen goods. Yun po yung ano, uh, sabi sa atin ng ano, nakausap po natin dito. At yun guys, ano, update ko po kayo. At sana hindi naman ako magtagal kasi napakaraming truck. Baka nakapila din yun. So ayun guys, update ko po kayo. At siguro lagay ko lang to. <laughs> Kailangan daw nakaganto ako. Hindi ko alam kung bakit eh. <laughs> Pipick up lang naman ako. Tapos ayun, five pesos tong ano, binayaran ko. Update ko po kayo guys, salamat po. Guys, ganito karami yung first booking natin. <laughs> So napakaraming uh, plastic sa bag na ano, na frozen meat at may balat pa. So yun.
Meron pa sa unahan tayo. First booking natin, naka <laughs> ganito pa tayo. So update ko kayo guys pag ano, pag na-drop na natin to. <laughs> Guys, napakarami ng ating uh, sakay ngayon. <laughs> Woo! <laughs> Ito guys, ayan oh, napakadami. Full tank na naman tayo. First booking, Marilao to Manila. So, ganun talaga eh. Tapos mag-N L E X tayo na ito para mas mabilis. So, ayun guys, update ko po kayo guys. Palabas na po ako. Guys, ito yung uh, first booking natin. Inabot na tayo ng dalawang oras dito. Kasi hindi nila alam kung sinong kukuha nito. Tapos lahat ng contact number, eh, tinatawagan natin yung in-indicate nila. Hindi naman na sumasagot. Ayun, buti, buti ano, ah, uh, tinulungan tayo nung driver. Eh, sa kanila nga daw talaga isasakay ito. Kaya lang, yung payment kasi guys, syempre, talo naman <laughs> tayo doon kung walang payment to. Okay naman na. So, napakarami <laughs> niyan. Ay! Naabala tayo dito guys ng dalawang oras. Ayun guys, update ko kayo pag ano, meron na po tayong pangalawang booking. Talaga naman, <laughs> pag sinuswerte po tayo. <laughs> Guys, ito yung pang second booking natin. Buti na lang nakakuha tayo agad. So dadalhin po natin ito ng Makati. So maluwag pa. Hmm, tingnan natin. Update ko kayo guys ha. At uh, medyo tumagal tayo kanina doon, two hours sa first booking natin. But thank you Lord kasi nakakuha na tayo ng pang second booking. Salamat po. Guys, ayun, nakakuha po tayo ng pang double booking dito po sa Makati natin. Ah, ano po siya? Ah, dadalhin po natin ng Taguig. So, according kay Waze po, eh, ayun, meron pong six minutes. O five minutes na lang, nandun na po tayo sa pickup location. So, kinuha ko na kasi after ng Makati, Taguig naman eh. Kaya, ayun. At ang price niya po is nagkakahalaga ng four hundred seventy-one. So, ayun guys. Tapos, ito pong Makati po natin ay three hundred ninety-nine. So, goods na goods guys kasi double booking po tayo. At ang kagandahan nito, after ng Makati, Taguig na po. So, ayun guys, update ko po kayo. Pick upin ko muna po ito. Guys, ito po yung pang double booking natin na dadalhin po natin ng ah, McKinley Hills. Yan, sa Taguig. So, ayun guys, update ko po kayo. Deliver na po na natin tong sa Makati.
Thank you po. Yan guys, na-deliver na po natin yung pang second booking natin dito po sa Makati. Uh, baba na natin yung ano, yung dinala po natin dito sa Makati. And next naman, uh, going to ano tayo guys, uh, Taguig. So yan guys, update po ko po kayo. Ito po yung dadalhin natin ng Taguig. Ayun, binigyan po tayo ng four hundred. Bali, ang bills po nila is three hundred ninety-nine. Not bad, ah, piso, malaking bagay po yan. Guys, update! Nakakuha na po tayo ng pang fourth booking po natin. So, bali, ihatid ko muna po itong isa dito po sa Taguig. Then, pipick upin ko po itong uh, kinuha natin dito po sa Taguig din sa may market market. Tapos, ihahatid po natin ng uh, Makati. So, wala na po kasi tayong top up, kaya kumuha po ako ng ano, ng uh, credit. So, ayun po yung magiging top up po natin. Update ko po kayo guys. Uh, baba ko muna po itong ano, i-draft ko muna po itong uh, dadalhin po natin dito sa Taguig. According kay Waze, five minutes, nandun na po tayo, kaya ihatid ko muna po ito. Update ko po kayo guys, marami pong salamat. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, <laughs> hindi ko na nakuhanan yung dinala natin dito sa Taguig. Gawa na nagmamadali po <laughs> yung may-ari. So, ayun guys, eh, kagandahan nito. Uh, medyo maganda yung transaction natin ngayon. At uh, uh, for today's video, eh, kahit may nangyari <laughs> nung nakaraan, pasalamat pa rin tayo sa Lord. Hindi ko na pumabanggit sa inyo kung ano yon. Nagka-emergency po, pero napakabuti po ng Diyos dahil hindi niya po tayo pinababayaan. At ayun guys, uh, puntahan na po <laughs> natin yung ano, yung pang fourth booking natin. Kukuhanin po natin sa Market Market dito sa Taguig. So, update ko po kayo guys. Marami pong salamat. At ayun, nga pala, ayun, nakakita po kasi ako guys ng ano, na LALAMOVE din na motor.
Ala, paahon
Uh, yung kanyang lalabag is sobrang sirana, as in sobrang sirana. Uh, sabi ko sa kanya, uh, tawagan niya ako, kontakin niya ako kasi ano, uh, bibigay ko sa kanya yung talagang bago na LALAMOVE ba yun po yung binlog ko nung nakaraan, kung natatandaan nyo po.
In three hundred meters, use the right lane to exit right.
Sana tawagan niya ako kasi bibigay ko po sa kanya yon. So ayan guys, update ko po kayo at uh, natutuwa po ako kasi kahit papano eh nakakatulong <laughs> tayo kahit papano.
Exit right to Old Bataan.
So guys, update ko kayo. Marami pong salamat. Guys, ito yung dadalhin natin sa Makati. Pinika po natin dito sa may market market. So let's go. Dalhin natin natin to. Guys, nakakatuwa naman kasi 'di ba ito pinik up ko na po itong mga groceries.
Turn left on Market, Market, Playground drop-off lane.
So malapit lang pala guys, uh, eleven minutes nandun na tayo sa drop off. So nakakatuwa lang kasi sana palaging ganito. Ingat po tayong palagi lahat.
Huwag po natin makakalimutan mag-pray. <laughs> Kailangan po natin yan. God bless po sa atin. Salamat po sa mga nagsusubscribe sa akin pong YouTube channel. God bless po. Guys, napakabilis lang. Na-deliver na po natin tong mga grocery. Eto na po, dala na po ni ma'am. Guys, update na deliver na po natin yung pang fourth booking po natin. Thank you, Lord. At ayun, uh, empty na ulit tayo. So, pahinga lang ako sandali kasi may nakita po ako nagtitinda ng fishball. Ayan, oh. So, umorder muna po ako ng fishball. Yun, twenty pesos. Tapos kikiam. Kain muna tayo, guys, for booking. So, dahil sa nakaapat na ako, ang target ko naman ngayon, pa north. So, makakuha sana ako ng pa Meycauayan o Marilao. Tapos uwian na. So, okay na yun. Hindi naman natin kailangan magpagod. <laughs> Update ko po kayo, guys. Kain-kain muna ako. Meron na po tayo yung pang limang bookings. So, kukuhanin po natin siya sa Makati. three kilometers from dito po sa uh, pinika pa na, oh, dinrapa pa natin dito sa Taguig. So, malapit lang yun. Meron po kanina na Quezon City, kaya lang six kilometers, so hindi ko muna siya kinuha. Mas okay muna yung ano, yung three kilometers. So, ihatid ko po ng San Juan. So, ayun guys, update ko po kayo pag na-pick up na po natin. Pa-subscribe po ulit sa ating po mga manonood na hindi pa nakasubscribe.
In two hundred meters, turn right on thirty-eight T H.
Subscribe naman po kayo sa amin po, sa akin pong YouTube channel. Salamat po.
Then turn right.
Guys, ito yung dadalhin natin ng San Juan. So, mga pagkain. Ito pa tubig, oh. So, ayun guys, dali na natin. At uh, baka nagugutom na yung mga yun. <laughs> Sige po. Guys, hindi ko mapigilan. <laughs> Ang bango ng mga pagkain na iatid ko. Ay, nangangamoy po dito sa loob ng sasakyan ko.
In three hundred meters, turn right.
Nagugutom tuloy ako. Baka makapag-take out na naman ako nito, ah. <laughs> Ang bango, promise. Ang bango, nakakagutom. Tapos meron pa po doon sa unahan. Guys, ito yung food na ano, dineliver natin dito sa San Juan. May event pala dito para daw sa kruto, eh, no? So, yun guys, mabilis ang silip lang. At uh, meron pa ditong food. Guys, bali ito po pala yung suma total natin pong kinita. Sa gross po ay meron pong one thousand seven hundred sixty. Then sa five bookings po natin, meron po dyan si Lalamove na twenty percent. Sa total revenue po natin ay meron naman po tayong one thousand six hundred point eighty. Napakalaking bagay, ano po. Tapos uh, naggas po tayo ng five hundred, so naging one one.
Tapos, nagtabi po ako ng two hundred para po sa maintenance po natin. So, meron po tayong nine hundred pesos. Napakalaking bagay po nun ha, nine hundred pesos sa five bookings. Tapos, alam nyo, napansin ko po ha, walang ganong traffic ngayon. Kaya nakakatuwa po, ang bilis lang po ng ating pong pick up at drop off. So, ayun guys, ganun lang po. At uh, ito po yung akin pong uh, uh, mini vlog na sinishare ko po sa inyo yung akin pong ginagawa pagkatapos ko po sa trabaho o kaya pag weekend na wala naman po akong gagawin, ganito po yung ginagawa ko. Nagpapakabisi po ako dahil gusto ko pong malibang. <laughs> So ayun guys, marami pong salamat at uh, sana po ipatuloy po kayong uh, sumuporta at mag-subscribe sa akin pong YouTube channel. Maraming marami pong salamat at palagi po tayong mag-iingat. God bless!